Hi po, Joseph Lagman aka KAYUMANGGI VLOG. Welcome po sa YouTube channel ko. Hi guys, uh, good afternoon. Uh, for today's vlog, uh, andito tayo ngayon sa Binondo, dito sa Hotel uh, Lucky Chinatown. And uh, pakita ko sa inyo yung rooms dito, no? Ito yun. Malawak siya eh. Yan, yan siya. Yan, punta tayo dun sa room. Makita niyo yung room natin. Dito tayo. Pasok tayo. Ito yung ano nila, hallway. <laughs> Parang maliit, ano? Pero malaki siya sa labas. Then, uh, nandito tayo sa room. Ayan. Yung room. Okay. Pasok. Pasok tayo sa room. Yan. Okay. Ito yung room namin sa sa sixth floor ako eh. Ito yung uh, C R nila. Yan, yung C R. Yan siya. Shower, hot shower, and hot and cold. Tapos dito sa naibigay sa akin na room, uh, two beds, yun siya, dalawa. Merong, uh, merong refrigerator. Maliit, merong T V, merong refrigerator. Yes, yan, no? Mamaya, doon tayo sa labas. Pakita ko sa inyo yung features ng, ng hotel. Uh, pakita natin yung mall, yung harapan. Ang, uh, itong hotel na ito ay nandito sa Binondo. Na nasa likod ko, Divisoria na. Mamaya, pasyal ko kayo sa Divisoria. Maglakad-lakad tayo ron bago maghapon. O, tara, punta na tayo sa Divisoria. Pasyal ko kayo. Baba tayo dito sa may lobby. Then, uh, pakita ko sa inyo, may parang malaking golden uh, tree. Ayan, golden tree. Sa golden tree. Ayan. Meron silang showroom dito, wedding. Wedding clothes. Ayan. Ganun sila. Then meron sila mga paintings. Isang painting. Ayan, women empowerment. Yan ang team nila. Meron painting na horse. Ayan, painting na horse. Ayan, okay. Nandito tayo ngayon sa fourth floor. Labas tayo. Makita niyo sa labas. Dito tayo sa elevator. Well, ito yung labas ng, ano, ng uh, Lucky Chinatown Hotel. Dito tayo tumuloy. Ayan, Lucky Chinatown Hotel. Yan siya. Ito yung front, ito yung front gate niya. Ayan.
Their Lucky Chinatown Hotel. Then, dito sa gilid may maganda eh. May maganda silang, uh, uh, ayan, Lucky Chef. Dito, maganda dito. Oh. Um, Chinatown na Chinatown ang dating. Yan siya. China, Chinatown. Yan siya. Ang ganda, no? Pasok tayo sa loob. Ayan. Soar into greatness at Lucky Chinatown. Ayan. Yes. Hi, sir. Good afternoon. Ayan. Okay. Yan siya. Ito yung Lucky Chinatown. Ito yung Lucky Chinatown Hotel. Nandito yung kaakibat nito. Meron din silang mall. And syempre, papakita ko yung picture natin para uh, pakita natin. Lucky Chinatown. Yan. Dito ako para picture ulit. <laughs> Nagpipicture sa sarili, ano? Hello, ma'am. Sama ko kayo sa vlog. Hi! <laughs> Ayan, sama pa sila sa vlog. Well, uh, welcome to uh, Lucky Hotel, uh, Lucky Chinatown dito sa May Binondo. Mamaya punta tayo sa Divisoria, lakad tayo ron. Pasyal ko kayo. Hi guys, nandito tayo ngayon sa may Binondo, no? Itong building na mataas ito, papakita ko lang sa inyo. Yan ang one six eight, nasa Divisoria na tayo. Tapos, nandoon is uh, Filipino-Chinese Friendship Arc. Lakad tayo ron. Yan. Okay. Tara, lakad tayo. Divisoria na tayo. Yan, lakad tayo. This is the street of uh, Divisoria. Yan. Ito. Yan, para makita nyo. Share ko kayo dito sa Maynila. Yan siya. Okay.
Well guys, labas na tayo dito sa mall, ano? Uh, wala raw, uh, wala akong nakitang, uh, ano ba yun? Vacuum, portable vacuum. Well, punta ako dun sa ibang mall. Maghanap tayo ng vacuum, portable vacuum. Saan kaya? Saan kaya tayo pwede? <laughs> Oops, Talisod. <laughs> Well, isa sa pinakamatandang mall, ayun, yung Tutuban Mall. Uh, kanina, punta ako sa one six eight Mall, wala raw yung kanilang hinahanap kong uh, portable na vacuum. So, ayun, ayun, ayun. Turo ko lang, ano, yung pinakamatandang mall dito sa Divisoria. Ayan siya. Ayan yung Tutuban Mall. Well, medyo malayo-layo na rin nilalakad ko. Siguro, <laughs> order na lang ako sa Shopee. O. Hi guys, ito ulit si uh, KAYUMANGGI Vlog, ano. Uh, hanggang sa muli, ano. Balik tayo sa barracks natin. Wala tayong nakitang uh, portable na vacuum. So, siguro, order na lang tayo sa Shopee. Balik tayo. Ito yung uh, tinuluyan natin hotel, ano. Uh, Hotel Lucky Chinatown. Well, uh, pasok ulit tayo. Ayan, pakita ko sa inyo yung entrance. Ito yung entrance ng hotel. Ayan, yung entrance, no? There. Ayan, sasalubong ako ni Sir Pogi. Hi, sir. Sabi, sali kayo sa vlog. <laughs> Hello po, yes. Ayan, pauwi na sila yung mga kasama ko. Paalis na. Hi, sir. Siyempre, dating gabi. Uh, feature ko kayo, ma'am. Sali kayo sa vlog. <laughs> God bless po, God bless. O, tara, kaya tayo. May araw, may socials pa eh. Hi guys, ito yung aming uh, dinner. Ano? Ito yung aming mga nagsiserve na magaganda. Hi, welcome to my vlog. Yeah. Ah, sama ka. Hi, welcome to my vlog. Pakilala ko, ma'am.
Mia po.
Mia, yes. Oh, salamat. Ito yung aming uh, nagsiserve. Ayan, ang aming food. Ayan. Ayan, okay. Umalis yung isa. Ma'am, pakilala ka, ma'am. Hmm.
Hello po.
Ma'am?
Alisa po.
Alisa. Thank you very much, ma'am. Ayan, sarap ng food namin. Kakain muna ako. Okay. Mamaya, uwi na kami. Aalis na kami. Ang laki ng bulwagan dito. Ayan. Painting. Nasa fifth floor kami. Ayan. Okay.
Sherwin, at your service.
Sherwin, ano? Oh, <laughs> sir. Meron siyang Ano yun?
Uh, Reels.
Reels! Oh, sige sir, paano ma-promote natin?
Uh, Sherwin Marantan.
Ah, pakita mo sir, para tas para maano nila. Yes. Ano na po ngayon ha? Ayan, yan, yan. Yan po yung picture ng anak niya, Sherwin.
Sherwin Marantan.
Yan, oo. Paki, ano niyo lang po, ano, paki-like, share, and and subscribe.
Like and share and comments.
Oh, comments.
Uh, just for entertainment only.
Yes, oo. Anong trabaho niyo dito, sir? Sherwin?
Uh, room attendant.
Oo, sige, sir. Hi guys, pauwi na ako ngayon. Mag-alas dose na, nandito yung guard natin sa Lucky Chinatown Hotel dito sa may Binondo.
Lucky Chinatown Hotel. No.
Oh, pakilala ka, sir.
Uh, I'm I'm S G Roberto from Haki Security Agency.
Ah, okay.
Okay.
Okay, sir. Uh, thank you very much. Hanggang sa muli po, paalam. Ito po si KAYUMANGGI Vlog.